Ito yung sitwasyon dito sa lugar namin pag ano, dire-diretso ang ulan, malakas ng ulan. Ayun, grabeng baha. So, ito yung problema rito, hindi na makapasok at makalabas ang mga sasakyan. So, nagkaroon pa ng ano, natuloy pa yung pasok ng mga bata kanina. Yung anak ko, meron pa. Yung grade 5 kong anak. Sa school pa, hindi na makauwi, wala na masakyan. Hindi na makapasok ng sasakyan. Hindi pa rin maka ano, makalabas, makaakyat. Yung mga nakatira doon, ayan, may mga ano pa oh. Pauwi lang ng bahay. Grabe. Ayan, parang ng dagat. Ito kasi galing ito sa bundok. Bundok din sa taas, sa may timberland. Yan, sa ano, papuntang yung bundok kasi na yan, diretso rin hanggang ano yan, Montalban. Ito naman, ito yung papunta rin sa highway. Sa may sakayan ng mga ano, ng jeep, saka ng bus, ng mga van, mga biyaheng Quezon City, saka Marikina. Oh, grabe. Pasok na pasok na sa amin yung ano, ito yung papunta sa subdivision namin, oh. Baka maulit na naman yung mga nakaraang taon. Nangyaring baha. Oh, grabe. Kawawa yun dun, oh. Lubog na yun dun. Sure na yung may bahay na yun, lubog na yun. Doon na papunta yung ano, yung baha, oh. May mga mababa dyan na bahay, na lupa. Yung mga nakatira. Problema yung mga pauwi doon na nakalabas kaninang umaga na mga papasok sa trabaho. Uuwi sila, yun na. Wala nang biyahe, wala nang ano, wala nang masakyan. Ito si Kuya, oh, nagpilit pa sa gilid. Kuya, ingat, ingat. May kasama pang babae. Ingat, ingat. Ayun. Pauwi lang. Yung mga kasamang babae.
May estudyante pang kasama. Grabe, grabe yung baha ito.
Hindi kaya.
Tatawid kayo doon?
Opo.
Baka mahirapan kayo. Diyan muna kayo, gilid kayo dyan, oh. Nako.
Malalim na yun dyan.
Walang pwede magsundo sa'yo.
Wala.
Para maabangan ka lang, abangan ka lang doon, oh. Makatawid ka doon. Doon, medyo mahina na ron. Ito lang yung malakas. Nakakatakot kasi rito, may mga malalalim dyan. Baka oo, matumba ka dyan, magdire-diretso ka dyan. May mga malalalim dyan eh. Grabe. Pag inabot pa ng hapon to saka magdamag, dagat na naman ang ano, sitwasyon ng San Mateo, ano, San Mateo. Ito yung problema, may naglikas na. Ayun, oh. Mga estudyante yata to. Yung malaking tao na inaalala yan. Ayun, may dalawang estudyante. Gilid lang kayo, Toy, ha? Maggilid. Toy, wag ka maggitna. Uy! Dito ka lang, oh. Delikado yung gawa mo. Diyan ka sa may pinakamalakas na agos. <laughs> Diyan ka pa sa may pinakagitna. Pauwi na, estudyante. Awa naman. Grabe. Hirap talaga. Oh, may naanod na. Ay! Pwede na sana sakyan yun.
Wala pa rin balita doon sa ano, sa mga estudyante kung makakauwi pa. Baka kailangan na nito ng ano, rescue ng mga ano, fire truck para makapasok dito yung mga malalaking ano, may hatid yung mga estudyante. Mahirap naman na abutin sila doon ng ano, maghapon, magdamag. Kung magtuloy-tuloy pa yung ulan na yan, maaaring hanggang bukas pa ng ano yan, hapon huhupa ang baha. Taas na nito ah. Pasok na sa mga bahay. Dagat na naman. Medyo umulaw ng konti ang ulan. Ano? Nasaan?
Ano makauwi? Nasa eskwela eh.
Kakayanin kaya natin yun? Itawid natin.
Di, ano pa sa eskwelahan?
O kaya nga nandun din nga rin si Baste.
Kaya natin yan. Baywang lang naman oh. Hindi sila masundo ng service eh. Ang iniisip ko, walang baon yung pagkain eh. Magugutom. Wala namang baon pagkain.
Lusong na kami sa baha, kakasundo lang sa school. Sunduin namin yung mga bata. Hanggang bewang. Ano? So ito na guys yung ano, sitwasyon ng baha sa amin. So, diretso na kami. Pumunta na kami ng school. So, kapitbahay ko, susunduin sa anak niya. Kasi pag inantay na maghupa itong baha na to, kasi baka abutin pa ito kinabukasan. Doon ako kanina, galing doon. Yung una kong video, doon nanggagaling yung ano nito, baha. Ito yung papunta ng ano, highway. Oh. Pagdating doon sa highway, yun yung mga sakayan ng mga biyaheng Cubao, Marikina, mga bus, jeep, saka van. Pupunta kami ng school. Yung ano, papunta rito sa ano, yun na yung main road. Yun na yung, hindi na ako nakasakay. Pag mapunta ako ng Maynila, Quezon City. Yan yung pinaka-highway. Oo, galing doon sa amin. Hanggang dyan, baha. Saka hanggang bayan. So mataas na kasi ang area na yan. Ay, ito yung sitwasyon dito sa amin pag ano, baha.
Paraos din. Grabe. So, sundo na namin yung ano, mga bata. So, hanggang doon muna guys. Hanggang dito na muna ano ko. Video ko. Bye bye muna. Bye bye.